Diwata, di mo ako na-miss, Diwata?
Hindi.
Oh.
Kailanman hindi ko na-miss ang mga basher ko.
Uy, di ako naging basher sa'yo. <laughs>
Sino-sino nga ba ang mga basher ni Diwata?
<laughs> Number one si Charlie.
Guys, mga basher nga pala kami ni Diwata at dito kami kakain.
Guys, biruan lang namin ni Diwata yan ha. Hindi ako basher niyan. Nasa gitna lang ako ninyo ha. Basta ang trip ko sa buhay ay kumain lang ng kumain kahit saan.
Okay na yung parisan ko, tahimik na sana.
Ah.
Ayoko nang ipa-vlog pa ng kung sino-sino man. So okay na sana ako sa tahimik lang na buhay sa parisan ko.
Ang tanong, may mga bagong ulam ba si Diwata dito?
Maan ulam, marami ng ulam dyan. Ang Diwata Pares kasi ngayon, marami ng ulam.
Ano-anong ulam meron dyan?
Nagluluto pala, naubos na kasi yung unang batch. Pero mamaya yung panggabi, magluluto yan ng para naman sa magdamag.
Mm.
Kasi maraming tao mamaya.
Para naman sa magdamag.
Marami ng ulam, ay, bukod sa Diwata Pares, may chicken, inasal. Marami na kaming ulam. So makikita nyo naman mamaya, kaya lang nagluluto pa lang yung panggabi.
Marami ng ulam.
Napabalik ako dito dahil nabalitaan kong may mga bagong ulam si Diwata dito. Mapapasabi ka na lang talaga ng...
Anong ulam?
Tara, food trip tayo man. Marami ng ulam dito man. After so many, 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 many months at nakabalik ulit dito. Ito yung kanilang menu.
Eto nga pala ang mga bagong menu ni Diwata at marami pang iba. At nabalitaan ko nga na wala nang kumakain kay Diwata. Pero nung dumating kami dito, may mga kumakain pa rin naman, hindi nga lang tulad ng dati. Pero pag maggagabi na at oras na ng uwian ng mga empleyado, eh mukhang pinipilahan at kinakainan pa rin si Diwata ng mga tao.
Ano po to? Pork steak po to?
Opo.
Magkano po yan?
one thirty, only rice, only sabaw, isang soft drinks.
Ah, one hundred thirty only rice, only sabaw with isang soft drinks. Sige po ma'am, pa-order po ako ng ano, pork steak. Lupit to, may mga ulam na dito. Ayun oh. Ayan, paborito ko yan guys. Pork steak. Ayun oh. Ito guys oh, pork steak. Ito yung para sa soft drinks. Yan, para sa soft drinks. Ito guys, ali rice, di ba? Ito. Yun oh, may taba po oh. Te, ali sabaw dito, te. Ali sabaw, ali rice. Guys, one hundred thirty pesos, di ba? Tara, dun tayo. Ayun oh. one hundred thirty pesos, ali rice, ali soup with isang soft drinks. Kukunin ko lang ha. Sir, sir, unlimited soft drinks mo po ta? Sabaw lang. <laughs> Akala ko eh. <laughs> So guys, napabalik tayo dito kay Diwata kasi nabalitaan ko may mga iba't ibang klase siya ng mga ulam dito. At isa nga sa paborito guys, yung kanilang pork steak man. Dira mo, may taba po.
Pork steak, man.
one hundred thirty pesos, di ba?
one hundred thirty pesos lang yan.
Oh, only rice, only sabaw with isang soft drinks, di ba?
Grabe naman.
Yun, yun yung paborito ko, man. Dira mo, ang, ang lalaki ng hiwa, di ba?
Panalo pa yung bigayan, no?
You know.
Grabe.
Kuha tayo dito ng sibuyas.
Sibuyas.
Ayan, sibuyas.
Pork steak yan, ha?
Lagyan natin yan dito. Hindi natin nakuha yung sibuyas. So, kuha tayo ng kanyang sarsa.
Yun, oh.
Ayan.
No, sarap niyan man, oh.
Sarap.
Diba? Ang ulupit pa nga dito guys, pag may naabutan kayo sa pares na may mga taba, pwede pa kayo makahingi nun.
Ayun oh. Ang daming taba nito, tol ah.
Oh, syempre, <laughs> hiningi natin eh.
Hmm, syempre.
Oh. Mm. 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 Guys, panalo. Pork steak na pork steak. Mm. Guys, masasabi ko talaga masarap tong kanilang pork steak. Di ba? Mm. Kasi pork steak na pork steak talaga yung lasa eh. Pero sa pares, magkakaiba tayo ng panlasa dyan. Dito masasabi kong panalo. Mm.
Yun oh.
Mm. Sarap. Mm. Soft drinks muna ha. Uh, para sa matitikman natin. Mga taba-taba po. Mm. Tikman natin sabaw. Mm. Okay lang yung sa lasa. Medyo matamis-tamis na may konting alat. Mm. Pwede. Mm. Sarap ng taba oh.
Panalo ba?
Mm. Pero guys, hinay-hinay lang sa pagputrip ng mga ganitong putrip ha. Mm. Mm.
Tsa, masarap yung pork steak.
Masarap talaga boss, eh, no, mo. Hmm? Sarap oh.
Yan nga binabanatan ko ngayon eh.
Yan din.
<laughs> Patas pa tayo ng order ah.
Kaya nga, ito naman yung pork steak ko boss, may mga taba-taba pa oh.
Ako ba naglalak yung pangako eh.
<laughs> Nanglalak na.
Ba, bawal, bawal ako ng pork eh.
Naka. More.
Oh, high blood ako.
<laughs> I'm blood na. <laughs> Ayun guys oh.
Yan oh.
Magkakaiba tayo ng panlasa guys, pero pag natikman itong pork steak nila eh baka magustuhan nyo rin, diba? Mm. Mm.
Madaya ka eh. Sabi mo hindi ka kakain eh.
<laughs> Mm.
Joke lang pala yun.
Joke, joke, joke. Woo. Panalo. Guys, may mga bagong menu si Diwata dito. Mga mahilig mag-food trip. Try nyo mag-food trip dito. Diwata, saan yung mga iba mong branch na magbubukas?
Yes, abangan nyo yung Tagaytay, very soon na yan. And of course, Calamba, Laguna, Los Baños. Tapos marami pang uh, ginagawa sa iba't ibang probinsya, kaya abangan nyo yan. Yung binanggit ko lang muna tatlo, ayun yung mag-o-open ng very soon na yan.
Ayun.
Pero may bukas na tayo, mayroon tayong bukas sa Pasay na Diwata Pares. twenty-four hours pa rin yung operation natin dito. Quezon City, Caloocan, and of course, San Fernando, Pampanga.
Uy, Pampanga.
Lahat pinupuntahan pa din talaga ng mga customers. Maraming salamat sa mga customers, sa mga supporters ng Diwata Pares.
At
Isa lang masasabi ko sa inyo mga basher, salamat. Weh.
<laughs>